Umaaray ang mga motorista sa kakarampot na rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo na ipinatupad ng mga kumpanya ng langis ngayong araw na ito. Alamin natin ang detalye na mula kay Ryan Lesigas. Live, Ryan!
Alam mo, Dayan, parang niloloko na lang daw sila ng mga kumpanya ng langis. Yan nga ang hirit ng, ng ilang jeepney at uh, taxi driver kasunod ng kakarampot na rollback sa presyo ng produktong petrolyo. Imbes na matuwa, mas nainis pa ang jeepney driver na si Roger sa anunsyong kakarampot na rollback sa presyo ng gasolina ngayong araw. Hindi daw kasi nakak- nakakatuwa na malaki ang sunod-sunod na taas presyo, pero ngayong rollback, ni hindi man lang daw umabot ng piso. Sana daw, kung magkakaroon ng rollback, yung malaki ng konti para naman maramdaman ng isang ordinaryong mamamayan na tulad niya.
Bababa ng konti, tataas na naman. Eh, parang niloloko na lang yung ano eh. Dapat kung magbaba, isagad na para ano eh, bababa ng mga ilang araw. Pag sunod na linggo, ba, tataas na naman.
Dayan, ang taxi driver naman na si Jeffrey hindi rin masaya sa maliit na tapyas sa presyo ng gasolina.
Wala. Eh magkano ba yung tinaas? So, sobra sa ano, di ba? Gasino lang itatapyas nila. Di, hindi pa rin namin naramdaman yon.
Ngayong araw nga, nagpatupad na ng rollback ang ilang kumpanya ng langis. Ito'y matapos ang limang sunod-sunod na taas presyo sa produktong petrolyo. Sabi ng Department of Energy, pangunahing dahilan ng tapyas sa presyo ng gasolina ay dahil sa pagtaas ng oil production ng Amerika at ang paghina ng demand nito sa pandaigdigang merkado. Sa pinakahuling datos ng D O E, umabot na sa limang piso at labing limang sentimo kada litro ang itinaas sa presyo ng gasolina ngayong taon. Nasa four pesos and forty centavos naman sa kada litro ng diesel, habang eighty-five centavos naman sa kada litro ng kerosene. Dayan, halos lahat ng uh, kumpanya ng langis ay nakapagpatupad na ng rollback. Yung iba dyan na Dayan ay kanina pang hating gabi, habang yung iba naman ay kaninang alas sais ng umaga. Dayan.
Maraming salamat, Ryan Lesigas.